Magandang araw po, Doctor Willie Ong to at si Doc Liza. Uh, ang dami po kasi nagtatanong sa amin na binabasa natin yung mga comments ninyo tungkol sa marami daw minamanas, maraming may varicose veins, maraming may ugat sa kamay, ugat sa paa. Ito talaga ang pinoproblema ng maraming kababayan natin. Kaya gumawa kami ng extra Facebook Live para sagutin yung problema sa manas, sa varicose veins, yung iba din may mga heart failure, Doc Liza.
Mhm.
Yes. So, para po sa varicose veins, ito yung maugat natin, di ba, sa kamay, pero kadalasan sa, sa paa ang problema. Unang-una po, magbibigay tayo ng mga tips sa lahat ng mga lalaki at babae. Number one, huwag po kayo magi-guilty kung meron kayong varicose veins. Kasi uh, ako may varicose veins din. Yan, yan ang problema ko, si Doc Liza, di ba? Meron siyang mga spider veins.
Mhm.
seventeen percent ng mga tao, seventeen percent sa buong mundo, ay may varicose veins. Saan natin ito nakukuha? Namamana to sa magulang natin. Kaya kung yung magulang nyo, ang daming ugat sa paa, sa kamay, baka mamana nyo rin. Tapos magbibigay tayo ng mga tips. Unang-una, <clears throat> yung kamay, mas maganda, huwag laging nakababa, di ba? Kung may chance, nakataas. Nakita nyo, pag nakataas yung kamay ko, wala siyang ugat. Pwede nyo itry ito habang nanonood kayo sa aming F B Live. Uh, pag nakataas, ano yan po, young hands, di ba? <laughs> Young hands, bata. Pero pag binaba nyo, ayan, ibaba nyo sa lap ninyo, after five seconds, one, two, three, four, five, uy, naglabasan na yung ugat. After one minute, mamamaga na yung mga ugat sa kamay. Ayan, ang dami ng ugat sa kamay ko, kaya taas agad. Ayan, lumabas yung ugat, oh, oh, nawala. Nakita nyo? So, <clears throat> parang aware lang tayo dun sa kamay natin. <clears throat> Sa paa naman, syempre, Doc Liza, sa gabi, ano nga tips sa paa?
Oo, sa paa 'pag nakahiga kayo, itaas niyo sa isang unan.
Yan.
I- ilagay niyo doon, ipatong ninyo yung inyong paa, ah, nakaganyan doon sa unan. Kahit mga thirty minutes bago matulog kasi 'pag natulugan niyo naman, paggising niyo masakit, eh.
Mm. Tsaka ang ginagawa natin sa gabi, pag nakahiga ka, mas maganda kung may mas mataas konti yung paa mo. Oo, pwedeng diretso lang, hindi maganda yung nakababa yung paa kasi pag nakababa yung paa, doon yung pressure, ipapakita ko sa inyo.
Mm.
Tapos, uh, pangatlong tip, pwede tayong magsuot nitong mga compression stockings.
Mhm.
Napakahalaga nitong mga compression stockings.
Masisikip 'yan. Kumbaga sa, ah, babae, eh, yung stockings nila masikip.
Yes. Mm-mm. Ito, ganito po itsura ng compression stockings. Special lang to. Nabibili ba to sa department store? Sa drugstore?
Ah, meron ng medyo masisikip ngayon sa mga drugstore at department stores.
Mm-mm. Uh, maraming klaseng compression stockings. May kamahalan lang po. Ito dati two thousand pesos, pero ngayon nakukuha ko ng one thousand six hundred. Pero matagal naman ang gamit, mga six months to one year. Merong mga mumurahing compression stockings, mga eight hundred pesos lang. Kaya lang, uh, mabilis mapunit, eh, mabilis masira. Ito, ito magandang klase.
Ayun lang kasi yung mga, yung mga eight hundred, yun yung nabibili dun sa ating mga department store.
Oo.
Iba po yung support stockings, ha?
Oo.
Ito, compression stockings.
Hindi ito pareho doon sa mga stockings.
Support stockings ng kababaihan.
Sta- yes. Oh, yung stockings na kababay, uh, ng mga babae, may tulong lang konti. Pero kung malaki yung mga varicose veins nyo sa paa, hindi po makukuha. Ipapakita ko to, Doc Liza, para makita nila, ha. Kunin ko lang yung mic.
At maganda din yan kapag kayo ay nagta-travel.
Yes. Tama. Oo, kailangan to sa travel.
Isuot nyo pag kayo ay sasakay ng bus, mahabang, mahabang biyahe, sasakay lalo ng eroplano.
Yes. Pakita natin ha, para makita nila. Yes, Doc Liza. Ganito ang itsura ng compression stockings. Ito lagi kong ginagamit. May mga pressure po yan. Mataas tong pressure na binili ko eh, thirty to forty. Para sa inyo, huwag kayo bumili ng thirty to forty. Siguro yung umpisa nyo, mga fifteen to twenty lang.
Mm-mm. Actually, may ten pa nga eh.
Or pag sanay na kayo sa fifteen to twenty, bago kayo mag, uh, twenty to thirty, yan po yung lakas ng ipit. Yan, oh, gaano kalakas yun?
Higpit.
Higpit. Ha? Mas malaki yung stockings, ah, mas malaki yung varicose veins, mas mahigpit sana. Tsaka ang maganda po dito, Doc Liza, pakihawak. Oo. Ang maganda dito, mas mahigpit ang pressure dito sa baba. Ayan, oh, may bilog eh. Dapat dito masikip, mas masikip dito, bawas sikip, at dito bawas. Kaya paakyat yung dugo. Yan ang purpose niya, para umakyat yung dugo. Tapos yung uh, sukat, dapat eksakto sa inyo. Sinusukat yung ankle, bukong-bukong, tsaka itong calf natin. Dapat eksakto. Ako medium ginagamit ko eh. Iba siguro maliit pa, small. Pero sa atin usually medium. So ito lang talaga ang pinaka-solusyon sa mga varicose veins eh. Kaya lang natin i-prevent, uh, pero hindi talaga maku-cure. Papakita ko to isang <clears throat> vid, uh, picture ng ating varicose veins, Doc Liza. <clears throat> Ito po yung mga ugat natin sa katawan. Yan, ang ganda nitong picture na pinakita ko. Yan na, papakita ko sa inyo. Ito yung paa natin. Yung kulay blue, yan po yung ugat. Yan, oh, pakita natin, Doc Liza. Yan, itong kulay blue, yan ang ugat. Ang red, ang artery. So, pag may varicose po kayo, yan, tingnan niyo yung paa nyo, lumalaki itong mga blue. Lumulobo. Ha, kaya naglalabasan yung mga ugat. Ngayon, pag lumaki yan ng lumaki, minsan ito sa binti, tapos sa hita, meron pong delikado dito. Meron posibleng komplikasyon. Ang posibleng komplikasyon, ito pinapakita natin. Yes, Doc Liza. Pwedeng magbuo-buo. Ayan, no? Pag nagbuo-buo.
Ayan, nagsama-sama na.
Yes, pakita mo, Doc Liza. Pag nagbuo-buo kasi, pwedeng magkaroon ng blood clot at magbara sa baga natin.
Nagdikit-dikit na.
Yan ang pulmonary embolism.
Embolism. Pupunta sila dun sa ating baga at isang araw hindi tayo makakahinga.
Oo. Oo. Ang sintomas nito, ito po yung pinakadelikado sa lahat, yung mga may varicose, tawag dyan deep venous thrombosis.
Nakakamatay ito, ha? Nakakamatay yan. Kaya ako, ito yung binabantayan ko lagi, tayong mga may varicose. Ang sintomas ng D V T, deep venous thrombosis, hirap huminga, masakit ang dibdib, at mabilis ang pagtibok ng puso. At pag yung binti ay pinisil-pisil banda rito, masakit kasi nagbuo yung dugo. Ayan, o, nakita niyo yan, ha? Kayo po, nanonood kayo ng F B ngayon, di ba? F B Live, di ba? Nakaupo kayo. Ilang minutes na kayo nakaupo? May one hour na ba? Kung one hour, baka nagbubuo na yung dugo sa paa ninyo, ha? Yung malalaki varicose. Baka nagbubuo na. Anong gagawin? Sipa-sipa na. Ay, ano, sipa-sipa na.
O ipedal.
Pakita mo. I-pedal. Pwede mo pa...
Habang nakaupo kayo, ipedal.
Oo, sipa-sipa na, ha? Ah, bawal din mag-cross legs, ha? Cross legs. Bawal kayo mag-cross. Yung, yung, alam, sa mga babae, di ba, naka-cross legs. Okay lang siguro de cuatro sa lalaki.
Oo.
Pero pag kino-cross legs nyo, naiipit yung ugat. Naiipit. Pag naipit yung ugat, mamamaga. Pag namaga, pwede magbuo. Pag ganito, sipa-sipa lang paa, ah, bawal matagal nakaupo. Ah, sipa-sipa lang, siguro every thirty minutes to one hour, lalakad tayo para matanggal to, malusaw. Kasi pag hindi kayo tatayo, tatlong oras nakaupo, mga nasa call center, ganito mangyayari. Magbubuo. Ang dami na, Doc Liza. Tapos lilipad yung isang natanggal na buo. Diretso, diretso, diretso. Lilipad yan sa lungs. Eh, no, pinakita sa lungs. That is pulmonary embolism. Nakakamatay. Ha? So, hindi biro-biro yung varicose veins. Ang solusyon lang nga, kasi nga maluwag itong mga veins natin, eh nag-iipon ng dugo dito. At minsan, nagmamanas. Nagmamanas. Kaya ang sinabi ko nga, Doc Liza, yan, pwede mo ako ng Doc Liza. Thank you very much. Si Doc Liza kumukuha. Kaya gusto natin, meron tayong support stockings. Nakasuot tayo ng ganito. Pag nakasuot tayo ng ganito sa paa, yung pressure na aakyat. Ha? Na, na umaakyat. Lalo na kung malaki na yung ugat. Tapos may test pa yan eh. Papacheck pa tayo sa doctor. Makikita yung mga valves natin, may insufficiency. Ibig sabihin, hindi na nagsasara yung valvula. Ako, meron din ako nito. Anong cause? Siguro dati, lagi tayo nakatayo o namana ko sa magulang ko. Ganito po ang trick natin, ha? Papakita ko, ha? Yes, Doc Liza. So, pag nakatayo kayo, pag nakaupo, okay, kailangan nakatayo madalas. Tapos, tingnan nyo ginagawa ko. Sinisipa-sipa ko, ha? Pag sinisipa-sipa ko, ah, gumagalaw yung ano, yung dugo ko, dumadalo yung dugo. Tsaka yung binti ko, nagko-compress eh. Pinipisa niya. Yung muscle ko sa binti, pinipisa niya. Pag napipisa yung muscle, pakita natin to, Doc Liza, sa picture. Yan, kahit side view, okay lang, oh. Pag habang nagsisipa-sipa ako, yung binti ko, nag, nag, yung muscle, nagko-contract, tumitigas. Pag tumitigas, ano mangyayari? Maiipit niya yung ugat.
Pag naipit niya itong mga ugat, aakyat yung dugo, aakyat yung dugo. So, itong mga nagbabara, mawawala yan. Hindi yan, wala siyang chance magbara eh. Kasi balak niya magbara, eh nagsipa-sipa na ako eh. Diba?
Balak nilang magsama-sama.
Balak nila magdikit-dikit, mamumuo yung dugo. Kaya ganito, pasipa-sipa ako. Maraming klase, pwedeng ganito, Doc Liza. Uh, jog in place, pwede mataas kung gusto mo. At pwede rin yung mga tiptoe. Yan, tiptoe. Kaya ang sabi ng aking doctor para sa ugat, kailangan papalakasin ko yung binti ko. Yung muscle nyo sa binti, papatigasin nyo. Okay lang. Yung mga babae, di ba, ayaw nila ma- malaki yung binti nila. Pero minsan kailangan nyo yan para pag matigas yung muscle sa binti, nako-compress niya. Nako-compress niya yung ugat para tumaas. Um, baka may nagtatanong dyan, Doc Liza, meron bang opera? Actually, kung superficial lang, yung konti lang maugat, merong mga dermatologist. Kung sobra laki, talagang ganyan kalalaki, yung iba, inooperahan. Pero, bumabalik din eh. Bumabalik din. Uh, wala pa talagang solution doon sa malalaking ugat. Sorry to say, katulad ko, may varicose din. Pero ang magagawa lang natin, mag-exercise palagi. Wag na wag uupo ng matagal, more than one hour, bawal yan. Ha? Nakita nyo ha, pag nagbuo yun. Tapos ang <laughs> magbabara sa lungs natin eh. Pag marami nagbara, mahirapan tayo huminga. At uh, may namamatay dyan. So yan ang mga tips natin. Yes, Doc Liza, babalik na rin ko. Thank you very much. Gustong gusto lang tips ko kasi ang dami nating classmate. Tayong lahat classmate, may varicose veins. Yes. So tapusin natin yung mga tips ha. Pinakita ko sa inyo. Yan. Itaas ang paa habang natutulog. Huwag din magsusuot ng masisikip na pantalon. Yes, Doc Liza.
Yung mga maong na skinny jeans.
Skinny jeans.
I, sa mga teenager lang yan.
Oo, kasi nakita niyo naman yung picture, di ba? Masikip na maong, maiipit yung mga veins eh. Maipit yung veins, mag-iipon yung dugo, magmamanas ka nun. Hindi maganda, ha? Sexy tingnan, <laughs> pero barado yung puso, hindi worth it. At kakain ng gulay at prutas, bakit? Bawal po constipated. Bawal nagtitibi. Alam niyo bakit? Sige. Nagtitibi, di ba? Ang tigas ng dumi. Iri ka ng iri, di ba? Kakairi mo yung pressure tumataas. Lalaki ang varicose veins, umiiri ka, lalaki din yung almoranas. Almoranas and varicose veins, halos pareho yan.
Halos pareho. Varicose, ugat ng paa. Almoranas, ugat ng puwet.
Sa may puwet.
Parehong bawal ang constipation. Parehong dapat kakain ng high fiber. Doc Liza, yung mga piniprepare mong gulay.
Patola, pechay, okra, kangkong,
Yan, puro gulay. Tapos yung apat na P para sa pagtitibi, pakwan, pears, papaya, prune juice, pinya, prune juice, uh, ubas, kailangan natin yan.
papaya, pinya.
Para healthy, iwas varicose veins, iwas almoranas, healthy pa, at wag din malulungkot na merong, uh, merong uh, varicose veins kasi kailangan natin mabuhay. Hindi naman nakakamatay kung mag-iingat po kayo. Okay? Tapos last na lang, nakita ko, naaawa ko sa mga daming kabataan natin sa mga department store. Nakita ko wala silang silya. Sabi nila sa akin, six hours sila nakatayo. Yung mga security guard, four hours, five hours nakatayo. Kayo po, kung ganyan trabaho nyo, sigurado magkaka-varicose veins kayo. Sigurado lalaki yung maugat. Paano buong araw eh? Nakaipon yung pressure. Kaya nga, Doc Liza, ito talaga kung one day, malay mo, pag makakagawa tayo ng batas, kung suswertihin tayo makapasok sa gobyerno, gagawa tayo ng batas, dapat every one hour, yung mga sales lady nakatayo, dapat may five minutes sila allowed makaupo. Dapat ganun. Every hour nakatayo, five minutes lang makaupo, makapahinga, makasipa-sipa konti ng paa. Ito, sinisipa-sipa ko. Kasi pag lagi nakatayo, uh, taas yung pressure. Ang pinakamaganda, thirty minutes upo, ten minutes lakad, tapos mamaya upo na naman, mam- mamaya lakad naman. Yan yung pinakamaganda. Para yung dugo dumadaloy-daloy, at hindi lang maganda yan sa varicose, yung upo and lakad, maganda rin yan po sa back pain. Okay? Back pain. Pag lagi nakatayo, ang tigas na ng muscle, tinatayo ng muscle likod mo. Eh. Pag lagi nakaupo, nahirapan din yung muscle. Kaya para makapahinga, thirty minutes upo, ten minutes lakad, paggalaw-galawin itong mga nagbabara na mga ugat na pinakita ko sa inyo para hindi mamatay. And lastly, galaw-galaw para hindi pumanaw. Ganun po talaga eh. Galaw-galaw para hindi pumanaw. Kayo nanonood, galaw ang paa, galaw ang kamay, mamaya lakad-lakad na tayo para matanggal yung mga barang pinakita natin. Doc Liza, final tips?
Okay, so narinig niyo po si Doc Willie, ang inyong mga makabayang doktor na nagpapayo dahil mahal kayo.
Yeah. Okay. <laughs> Parang madrama ka ngayon.
Mm-hmm.
Ah. Anyway, idagdag ko lang ah, kasi di siya kasama pero isang cause ng manas, hindi lang varicose ha. Merong cause ng manas po, heart failure. Mahina ang puso. Sa mga nakikinig, one percent ng Pilipino may heart failure, mahina ang puso, kaya nagmamanas. Ibang usapan to. Uh, kailangan nyo magpatingin sa cardiologist.
two D echo ninyo, mahina ang puso, ejection fraction, alam ko yan. At uh, kakaiba ang tips ko sa may heart failure. Uh, kakaiba to, para lang to sa inyo ha, sa may heart failure lang. Sa normal na tao, hindi to dapat sundin. Para sa heart failure, bawas inom tubig. Mga may sinusukat, yung mga may manas sa paa, may heart failure, ang tubig ninyo, four to five glasses a day.
Sinusukat.
Kasama na ang sopas, kasama na ang prutas.
Prutas.
Kailangan konti lang ang tubig kasi hindi kaya ng heart nyo i-pump eh. Kakaiba ang tips ko doon. Tapos meron pa kayong pampaihi, mga furosemide, sinusukat yung inom kasi pag nasobrahan ng tubig, nalulunod para sa heart failure. Pero para sa ibang nakikinig sa atin sa Facebook Live, ninety-nine percent sa inyo, baliktad ang payo ko. Uminom ng eight to ten glasses para gumanda ang kutis. Ha? Para sa heart failure, i-check nyo yung mga may manas, varicose veins ba? O baka heart failure. Pwede rin sa kidney or sa liver, pero mas common itong heart failure at varicose. Okay? So at least masaya na ako kasi ang dami-dami nagtatanong sa akin at nailabas ko na ang alam ko at sana nakatulong po sa inyo. God bless. Thank you very much.
Goodbye po.